Magandang araw, Pilipinas! Sa likod ng isang tahimik na pangalan ay nakatago ang isang kwento ng kabutihan, paglilingkod at pamana. Sino nga ba si Virginia Ramirez Cruz? At bakit hanggang ngayon ay kinikilala pa rin ang kanyang mga naiambag sa komunidad? Yan ang ating tatalakayin sa isang espesyal na dokumentaryong handog sa inyo ngayong araw. Si Virginia Ramirez Cruz ay kilala bilang isa sa mga Pilipinang nagbigay daan para sa pag-unlad ng kanilang pamayanan. Ipinanganak sa isang pamilyang simple ngunit puno ng malasakit. Maaga niyang natutunan ang kahalagahan ng pagtutulungan at serbisyo publiko. Lumaki si Virginia bilang isang mapagkawang-gawang lider at kalaunan ay kinilala sa kanilang bayan dahil sa kanyang kontribusyon hindi lamang sa edukasyon kundi maging sa pagpapabuti ng mga kabuhayan ng mga residente.
Ngunit ang pinakatumatak sa pangalan ni Virginia Ramirez-Cruz ay ang kanyang maluwag na kaloobang ibinigay sa komunidad sa panahon kung kailang maraming proyekto ang nangangailangan. Katulad na lamang dito ng mga tahanan, lupa at lugar. Siya ang nagbigay.
Ang donasyon na lupa ni Virginia ay nagbigay daan upang maitayo ang isang institusyon na ngayon ay naglilingkod sa libo-libong kabataan. Layunin nito ay maging pundasyon ng pag-asa, isang simbolo ng pagmamahal sa kabataan at edukasyon kinabukasan.
Ayon sa mga guro at mag-aaral at sa residente ng lugar, malaki ang utang na loob nila kay Virginia. Kasi hindi dahil daw sa kanya, hindi magkakaroon ng komunidad ang uri ng ganitong oportunidad.
Hanggang ngayon, patuloy na nabubuhay ang diwa ng Virginia Ramirez-Cruz sa pagbibigay ng edukasyon sa mga kabataan at sa mga pamilyang binibigyan ng pag-asa at sa bawat proyektong itinayong nakatayo sa lupa ng kanyang buong pusong ibinigay. Hindi man siya isang politiko, artista o tanyag na personalidad, isa siyang patunay na ang tunay na kabayanihan ay hindi palaging nakikita sa entablishmento. Minsan ito ay nakaukit sa lupa, sa mga lugar na pinapadala ng kanyang kabutihan.
Sa huli, si Virginia Ramirez-Cruz ay hindi lamang isang pangalan sa kasaysayan. Siya ay inspirasyon at paalala na ang bukal na puso ay kayang lumikha ng mga pangarap para sa susunod na henerasyon. At ito ang espesyal na dokumentaryong Sino si Virginia Ramirez-Cruz? Magandang araw.